Hello guys. Update sa lugar namin dito sa Bantayan Island. Ayan. Yan yung tribay ng halaman ko. Ayan, sira. Ayan. Tapos yung kulungan ng manok ko nandito na. Ayan. Yung mga tarpaulin nandyan. Yung mga balde nandito. Yung puno, ayan. Nakalbo na. Pero matibay talaga tong abuhan namin guys, oh. Hindi talaga nasira. Nagiba lang. Ito yung halaman namin. Wala. Ito yung halaman namin guys. Yung kalabasa. Ayun, nat natumba na. Yan. Tumba na yung halaman namin. Puti yung pichay namin. Hindi to na nasira. Yan yung pichay namin. So, check natin yung bahay. Yan. Yan. Buti may guardian tayo dito guys. Yung bundok. Tapos bundok dun dito. Pero wala kaming kuryente ngayon. Wala kaming kuryente. Tsaka walang signal. Yan. Yung mga kambing namin. Safe naman yung mga kambing namin. Yan. Si Oscar, tapos si Mamuchi. Tsaka yung dalawang anak ni Mamuchi.